Ayan, welcome to my YouTube channel, guys. Hi, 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 hi. <laughs> Ay, kumusta kayo mga ka-OFW? Kumusta kayong lahat dyan? Ayan, mayroon akong sasabihin. <laughs> Kasi nga may narinig, may naano kasi ako. May napanood akong video na isang, siguro first timer siya na nag-a-abroad. Nagrereklamo siya kasi nga ano daw, masakit daw yung likod niya at 2:00 na daw sila makakakain. At sabi ano daw, panglima o pang-apat na niyang employer, gano'n. Sabi ko, grabe. Imposible naman kung masipag ka talaga, eh, hindi umabot ng limang employer ka. Kung masipag ka. Alam niyo ba guys, ito yung masasabi ko, lalong-lalo na sa mga baguhan or sa mga first timer na gustong mag-abroad guys as a domestic helper. Ito lang masasabi ko sa inyo. Huwag niyong isipin na marami kayong trabaho, di ba? Pag mag-a-abroad tayo, pumunta tayo dito sa abroad para magtrabaho. Huwag natin iisipin na yung pag pupunta tayo sa ibang bansa, yung ano natin, yung kalagayan ay katulad sa atin, makakain tayo ng sa saktong oras, trabaho natin kaunti lang. And narinig ko pa kasi nagpatulpo yung ano, yung asawa yata yun or kamag-anak niya nagpatulpo. Sabi ano daw, pagod na pagod kasi nga daw marami daw trabaho, lagi daw hugas, walang ganyan tayo dito. Hindi tayo pumunta dito sa ibang bansa para mag number 4 lang. Diyos ko. <laughs> Ito lang yung advice ko sa inyo guys, lalo-lalo sa mga first timer. Huwag niyong iisipin na marami kayong trabaho. Huwag niyong isipin yung pagod. Yung iisipin niyo na makakapira kayo at masuportaran natin ng maayos yung mga anak natin, yung pamilya natin. Huwag tayong masyadong mareklamo. Kasi nga, pumunta tayo dito sa ibang bansa, ang purpose natin is magtrabaho. Hindi po matulog. Hindi po yung purpose natin na kumakain ng sa saktong oras. So, depende naman yan sa'yo, di ba? Ganito yung gagawin mo. May sahod ka, di ba?
May sahod ka. Huwag kang umasa sa pagkain ng amo mo na ibibigay sa'yo. May sahod ka, maglaan ka ng para sa'yo. Mag-order ka online, pwede na ngayon. Mag-order ka ng online, mag-order ka ng grocery sa online. Pwede sa TikTok. Oh. <laughs> Mag-order ka. Ako ganun ako eh. Bumili ako ng sarili kong kape. Bumili ako ng kahit anong gusto ko. Kasi nga, yung amo ko, hindi naman sa pag-ano, kasi ako lang nag-iisa dito sa bahay. Ako kumakain ako sa tanghali is ano, hapon na. Alas 5 na, alas 4, alas 5 na ako kumakain. Kasi gusto ko mauna yung mga amo ko bago ako kumakain. Yung mga amo ko dito kumakain alas 2 to alas 3, alas 3, alas 3, alas 3:30, ganyan sila kumakain dito. Pero kung gusto mo talaga na kumain ng maaga, di kumain ka, pero bumili ka ng ano, sarili mong pera. Gamitin mo yung sarili mong pera. Kasi naghahanap tayo ng pera dito para mabuhay o mabigyan natin ng magandang future yung mga anak natin, yung pamilya natin. So, kailangan gamitin mo rin utak mo. At huwag mong iisipin na marami kang trabaho para hindi ka mapapagod. You have to manage your time, guys. Diba? Ima-manage mo lang yung time. Yung huwag mong isipin na marami. Yung isipin mo, pag ganito, naghugas ako, or naglilinis ka, naglilinis ako, pagkasusunod, ano na naman din gagawin ko. Ganyan yung iisipin mo. Huwag mong, para maano mo yung, ma-manage mo yung time mo. Kasi imposible naman yung panglima mo na or pang-apat mo na na employer, talagang tamad ka, <laughs> mareklamo ka lang talaga. Ito lang talaga masasabi ko. At saka yung sinasabi mo malaki, masakit ang likod. Ako din masakit likod ko. Kung minsan sumasakit yung tiyan ko. Nag-aano lang ako ng Efficascent. Sumasakit yung puson ko, ganyan, kung ano-ano mga sakit-sakit. Kung minsan, naranasan ko pa nga dito na halos hindi ako makalakad sa sakit. Kasi nga umano yung dito, parang nabali <laughs> yung, na-disalign yata yung ano ko dito. Tapos hindi ako makakalakad, nagaganyan na lang ako, gumagapang na lang ako. Pero tiniis ko yun. Hindi ko iniisip na pagod. Kasi ako lang naman mag-isa eh. Hindi, ako lang mag-isa. Wala akong kasama na magbubuhay sa mga anak ko. Kailangan ko talagang magsikap. Pero hindi ko iniisip yung hirap. Hindi ko iniisip yung sakit ng likod ko. Mabigyan mo naman, maanuhan mo naman yan ng paraan eh. Na ano mo ba guys, ito yung tips ko sa mga nag-iisa na wala kayong kasama na maghihilot-hilot ng iyong likod.
Di ba sa dingding guys, di ba may ganyan na ano, diyan sa may dingding, sa may haligi, di ba ganyan yung parang may ano siya, matulis na ganyan. Yun, ganyan-ganyan mo yung likod mo. Ganyan yung ginagawa ko eh. Kasi walang maghihilot sa akin. So, ang inaano ko, ginaganyan-ganyan ko yung likod ko. Tapos, nilagyan ko ng Efficascent. Efficascent lang yung karamay ko at saka yung haligi. <laughs> Ang karamay ko dito sa ibang bansa, guys, is haligi at saka yung Efficascent. Yun lang. At tatlo pala. Yung Panadol, Efficascent, at saka yung haligi. Yung Panadol para pag sumakit yung ulo ko, siyang iinumin ko. Okay? Pag sumakit yung tiyan ko, puson ko, Efficascent yung nilalagay ko dito sa likod ko. Okay? Ganyan yung karamay. Iyan lang po yung karamay ko dito. Huwag tayo magreklamo, guys. Kasi ganyan talaga tayo mga OFW. Pumunta tayo dito, huwag kang mag-expect na kung makakakain ka sa tamang oras. Ano ba yun? Hindi marami yung matrabaho mo. Marami talaga kasi pumunta tayo dito para magtrabaho. 24/7 tayo. Kung pwede tayo, kung anong oras tayo tatawagin ng amo natin, nandyan tayo palagi. Walang oras ng ano. Diba yung iba nga, 3 oras. Ang importante lang talaga, yung 3 oras lang yung tulog nila. Ang importante lang talaga guys, is hindi tayo minamaltrato ng mga amo natin. Kailangan lang talaga na madiskarte tayo. May sarili tayong pera. Mag-order ka ng sarili mo pagkain. Mag-order ka ng tinapay. Kung ayaw mong kumain sa mga pagkain ng amo mo dyan, bumili ka ng sarili mo. At pag makita ka ng amo mo na, bakit ka kumain dyan? Tayo may trabaho. Ay, kumakain ako. Eh, bakit sa akin naman to pagkain? Ah, alam naman nila kung sa'yo yung pera. So, <laughs> hindi yan sila makakareklamo. Yung amo ko nga sinasabi na sa akin, bakit ka bumili ng ganyan? Eh, di ba sinabi ko sa'yo na kainin mo kahit anong gusto mo. Kahit anong gusto mo, ice cream, chips, marami naman dyan. Oh, pero sa akin talaga, labag sa loob ko kasi yung kukuha ako. Tapos hindi, kasi may time talaga na ang sarap kumain. Pag sarili nating pera, kahit uubusin natin one time, walang problema. Pero pag hindi natin sariling pera, hindi tayo ang nagbili, kontrolado yung ano natin. So, kailangan natin na Ganyan yung gagawin natin. Yun lang po guys. Salamat at sana may matutunan kayo sa video ito. At salamat. Paki-subscribe na lang po at paki-click yung subscribe button. At piliin nyo na rin yung all para ma-update kayo sa susunod ko na video. Thank you so much. Bye-bye and God bless.